Salas Taron, ito ay ang aklat na walang pag-aalinlangan tungkol dito, isang patnubay para sa mga nag-iingat. Salas Taron, tunay na ang Qur'an na ito ay namumuno sa mga bagay na angkop, at nagbigay ng magandang balita sa mga mananampalataya na gumawa ng kabutihan, na sila ay magkakaroon ng isang dakilang gantimpala. Salas Taron, at katotohanang kami ay gumawa ng Qur'an na madali sa pag-aalaala, kaya meron bang nag-aalinlangan? Salas Taron, tunay na kami ay nagpadala nito bilang isang Qur'an na Arabe, upang kayo ay mag-isip. Salas Taron, katotohanang kami ang nagpadala ng paalaala, at katotohanang kami ang nag-iingat nito. Salas Taron, tunay na ito ay isang pagbabawal mula sa Panginoon ng lahat ng mga sanlibutan. Sabihin mo, kung ang mga tao at ang mga jinn ay magkakasama-sama upang magdala ng katumbas ng Qur'an na ito, sila ay hindi maaring magdala ng katumbas nito, kahit na sila ay magkakasama-sama. Salas Taron, tunay na kami ay nagpadala ng Quran bilang pagpapagaling at awa para sa mga mananampalataya, subalit ito ay nagdaragdag lamang sa mga makasalanan ng kapahamakan. Sabihin mo, sino ang pinakamainam na saksi? Sabihin mo, ang Allah, siya ang saksi sa pagitan ko at sa inyo, at ang Qur'an na ito ay ipinahayag sa akin upang sa pamamagitan nito ay mag-ingat ako sa inyo at sa sinuman na makarating dito, at kayo ba ay nagpapatotoo na may iba pang mga Diyos maliban sa Allah? Salas Taron, at kung kami ay nagpadala ng Qur'an na ito sa isang bundok, tiyak na makikita mo na ito ay humihina at napuputol-putol dahil sa takot kay Allah. Ito ang mga halimbawa namin para sa mga tao, upang sila ay mag-isip. Salas Taron, pinagpala siya na nagpadala sa kanyang sugo ng tanda upang siya ay maging isang tagapagpaalala sa lahat ng sangkatauhan. Salas Taron, at katotohanang kami ay nagbigay sa kanila ng isang aklat, ang Quran, na aming ipinaliwanag na may kaalaman, na isang patnubay at awa para sa mga mananampalataya. Salas Taron, at tunay na ikaw ay tumatanggap ng Quran mula sa Al-Hakim, ang Al-Alam. Sinabi ng sugo, O Panginoon ko, ang aking mga tao ay tumanggap ng Quran na ito ng walang pag-aalinlangan. At kung hindi ka magdala sa kanila ng isang tanda, sila ay magsasabi, bakit hindi mo ito ginawa? Sabihin mo, ako ay sumusunod lamang sa kung ano ang ipinahayag sa akin mula sa aking Panginoon. Ito ay isang patnubay mula sa iyong Panginoon, isang patnubay at awa para sa mga mananampalataya. Kaya sila ay magdala ng isang pahayag na katulad nito, kung ang kanilang sinasabi ay totoo. Quran five two three four. Salas Taron, hindi ba sila nag-isip tungkol sa